Morning guys, ayan. Tayo ay magpapakain kay Mama Twinkle. At ito ang ating nabuksan ngayong umaga. Kawawa naman ang mga halaman. Very good ngayong araw na to. Uy! Mama Twinkle? Good morning! Umihi ka? Ayan guys, wala na pong laman dito. Mama Twinkle, baba na, baba na. Check ko yung iyong kainan. Titingnan eh, titingnan ko. Tingin. Uy, madumi. Malapit ka na mga anak, nakakaganyan ka pa rin. Very good ka talaga. Wait lang, wait lang. Guys, tapos na nga si Mama Twinkle kumain. Yan na. Namamahinga na siya. At mamaya ko nga siya paliliguan at saka lilinisan ng kulungan. At may kasalanan ako sa kanya yan. Nilagyan ko pa ng tubig. Ayaw tuloy niyang kainin na. Pero konti na lang naman yung natira. So, inunahan ko lang siyang <laughs> linisan sana. Ayaw niya ng ganun. Gusto niya siyang magsasaid pero wala ng tubig. So, umihi na siya dyan. Dyan pa talaga siya humiga. Ang laki-laki na talaga ng kanyang tiyan. So, today is 14th of November. 3 araw na lang po manganganak na si Mama Twinkle. So, today, papakainin natin siya ng 2 kilo and tomorrow 1.5 kilos. And then, the next day, 1.5 din. Tapos, sa 17, di na po natin siya pakakainin. So, as you can see, wala na po talaga itong anim na nandito. At hindi ko pa kayo na-update patungkol dito. Yan po yun sa mga susunod nating vlog. So, masusurprise kayo kung ilang kilo. Sa susunod na yan, yun ang revelation natin sa susunod.
Wala, no? O, tama na yun, no? Ay, tayo laro-laro. Opo, ma. Papaliguan ko kay Twinkle, ha? So, mamaya liliguan din kita. Aray ko. Oo. <laughs> And time check. 10 a.m. Wala na nga pong tubig. Salamat sa Diyos. Ayun, nandun na lang. Kunti na lang sa mga ano. Sumama pa sa akin tong aso na to. So, bago ang lahat, ito ang gagamitin natin. Major D. At ma-shower tayo gamit ang sap-sap. <laughs> Pero, kailangan nating paliguan muna si Mama Twinkle. And then, after that, atin na pong lilinisan ito. Area na to. Uy, tulog-tulog. Dungis-dungis ni Mama Twinkle. Talaga nang madumi. Hi guys! Ito, <laughs> inabot ako ng malakas na ulan. Kasi, sira na yung motor ng aking ano, hindi ko alam. Siguro nung wala ako, may pumutok yung switch o kaya pumutok yung cable, yung kable niya. So, hindi ko na siya ma-turn on. Tapos parang may sunog. So, hindi na gumagana yung motor mismo. Tapos, yun nga, ang plano ko, general cleaning for today. Naabutan ako ng malakas na ulan. Ayan, dungis-dungis ni Twinkle, tapos di pa ako nakakalinis. So, tara, samahan niyo ako.
Ayan nga guys, finally! Natapos din nating malinisan ang kulungan ni Mama Twinkle. Kaya lang talaga struggle kasi mano-mano yung pagbuhat ko ng tubig. At mabuti na nga lang may tubig ang prime water. Dahil kung hindi, katay na naman ako. <laughs> Iyak na lang ang lola niyo. So, ayun, sinilip ko lang kasi nakabukas yung gripo. So, medyo naiinis na sa akin si Twinkle. Yung buntot niya gumaganon-ganon na habang naglilinis ako. Talsik-talsik na sa mukha ko <laughs> yung kanyang mga dumi-dumi. Pero, and eventually, nakalinis din tayo at ayan, maliligo naman ako. Tapos mamaya, pakain tayo ng alas 5. So, magbababad ako. Binababad namin yung pakain sa kanila. Wet feeding tayo. Kaso nga lang, sa ngayon, hindi ko pa nagamit ang Major D. Hindi pa natin na-disinfect. So, nag-iipon muna ako ng lakas para bukas. Ito naman ang ilalagay ko. So, yun muna guys, ang ating update para kay Mama Twinkle. At sa sunod, i-update ko kayo ng kung ano ang nangyari sa ating anim na second parity ni Mama Twinkle. Yan. Sa lahat ng sumusubaybay pa rin po dito sa ating YouTube channel, <laughs> maraming salamat pong muli sa inyong pagsuporta. Kahit na hindi ako lagi nakakapagbigay ng updates. At kung nagustuhan niyo naman po itong video na to na walang kakwenta-kwenta. <laughs> Sabi nga nung nag-comment sa atin, walang kwenta daw yung vlog natin. Pero yun nga, I'm just showing you guys kung paano magbabuyan. So this is the daily Basic, yeah? Basic thing na ginagawa ng isang nag-aalaga ng baboy, lalo na ng inahin. So, basic lang yan. So, kung ano yung nakikita nyo, what you see is what you get. So, yun yun. Kung may mga katanungan kayo, kung ano pa yung mga gusto ninyong malaman, may mga tanong kayo, comment lang po ninyo kasi try po natin na masagot yan. At kung pwede, gagawa tayo ng content para sa mga questions ninyo. But so far, I haven't received any questions at all. So, ito lang po muna ang ipapakita ko sa inyo, yung update ko kay Mama Twinkle, kung paano ako nagpre-prepare para sa kanyang panganganak, nalalapit na panganganak. Hindi pa nga po yan eh. Part 1 pa lang to eh. Part 1 pa lang. Actually, part 2. Ang part 1, i-dispose natin yung anim para malinisan ito at mabakante siya at least 2 weeks. Mawala yung mga mikrobyo. Kasi importante po yun. Dito gagala sa kabilang to ang mga anak ni Mama Twinkle. And si Mama Twinkle naman ang second preparation natin. Liliguan, lilinisan ng buong banlat, at sumisilip po siya. Ayan, hindi ko siya ngayon napakain ng kangkong. So, nagtatampo sa akin si Mama Twinkle. Pero ito yung susunod, part 3 natin. <laughs> Part 3 pa talaga, no? So, ganyan lang po talaga ang pag-aalaga ng mga baboy. At awa po ng Diyos, kahit na may mga kung ano-ano akong naririnig na kumakalat na balita, na yung iba naman kasi ginagawa na lang ng storya. Kapag may nagbenta ng baboy, may sakit na. Alam niyo yun. <laughs> Parang, hello, hindi pa nagbenta lang ng baboy kasi kailangan ng ibenta at wala nang pambili ng feeds. <laughs> Yun yun. Ganun. Kasi nga, luging-lugi ngayon ang mga magbababoy. Pero ayan, itong maiaanak ni Mama Twinkle, ibibenta po natin. Loobin makahanap ako ng mga buyers. At syempre, kumpleto naman po sa turok yan at saka kung anong mga kailangan gawin sa mga baboy. So ayan, kung nandito kayo sa Vinzons Camarines Norte, sabihan nyo lang po ako, mag-message po kayo kasi abangan nyo po yung <laughs> panganganak ni Mama Twinkle. Third parity po niya soon, November 17. Yun lang po muna. <laughs> Thank you so much guys for all your kind support. And if you may, please like, subscribe, and share this content para naman ma-inspire din ako na makapag-share pa ng mas maraming ideas and daily lifestyle sa pag-aalaga ng mga baboy <laughs> at dito sa buhay probinsya ng isang ex-OFW. <laughs> Ayan. So, back to you guys! Bye-bye!